Paliwanag ng DAR at ng kampo ng claimant sa pagtutok ni Maki Pulido.
Noong 2018, mismong si dating Pangulo Duterte ang nagbigay ng Certificate of Land Ownership Award o CLOA sa mga katutubong ati sa Boracay. Hindi magkakatabi ang lupa, pero sa kabuuan, mahigit 3 ektarya ito. Pero nitong linggo, pwersahang pinasok ng mga armadong lalaki ang isa sa mga compound na tinitirhan ng tatlong pamilyang ati. Pinaalis sila dahil may utos umano ang Department of Agrarian Reform na kinakansila ang kanilang CLOA.
May mga mahaba pa silang mga baril. Isipin mo yan, ma'am, na i-shotgun sila. Kaming mga ate, wala naman kaming mga baril. Pana at saka sanduko lang yung mga ano namin.
Nang lumabas saglit ng gate ang mga ati para kausapin ang kanilang abogado at mga madre ng Daughters of Charity, hinarang na ang kanilang pagpasok. Hindi tuloy mabalikan sa loob ang tatlong ating edad 12 hanggang 14 na naiwan doon para hindi tuluyang maangkin ang kanilang lupain. Mula Lunes hanggang kaninang umaga, inaabot na lang ang pagkain ng mga bata sa butas na bahagi ng bakod. Ngayong hapon, pinalabas na ng mga ati ang mga kabataan.
Pinalabas na po namin ang mga bata dahil medyo natatakot na po sila sa tapang po ng mga nakikipag-usap sa loob.
Ayon sa abogado ng mga ati, April 2023, pinayagan ng DAR Regional Office ang application for cancellation of CLOA ng claimant na si Digna Elizabeth Ventura. Ibinasura ng Regional Office ang motion for reconsideration ng mga ati, kaya't umapila ang mga ati sa DAR Central Office sa Manila. Wala pa raw silang natatanggap na komunikasyon mula sa DAR Central Office.
Walang final order. If in fact there would be a final order from the Department of Agrarian Reform, it will not be the security guard who will implement it. It would be the sheriff of the Department of Agrarian Reform, nobody else.
Pero dahil wala ng mga ati sa loob ng compound, sinimulan na raw ang pag-demolish sa mga bahay ngayong hapon.
The only one that could make an order to demolish is if they have a writ of demolition issued by the Department of Agrarian Reform or any court for that matter. There was none.
Sabi ng abogado ng claimant, ang ginawa nilang pag-okupa ay exercise of the right of dominion, possession and ownership dahil kanselado na ang CLOA na hawak ng mga ati. Kusa raw lumabas ng compound ang mga ati at hindi nila pinwersa. Hindi rin daw armado ang mga gwardya. Sa isang pahayag, sinabi ni DAR Undersecretary Napoleon Galit, kinansela ang CLOA ng mga ati dahil hindi angkop sa agrikultura ang lupaing ibinigay sa mga katutubo. Bukod sa maliit din ito para taniman at paghatian ng ilang pamilyang ati, lumabas sa soil analysis test ng DAR Regional Office na not suitable for agriculture ang lupain. Pero bibigyan pa rin daw ni DAR Secretary Conrado Estrella ng lupang masasaka ang mga katutubong ati. Hindi lang binanggit kung saan ito sa Boracay, kung sa Boracay man. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 oras.
Kahit Semana Santa, walang pahinga sa pagtugis ng mga wanted ang pulisya. Sa Calabarzon, mahigit 5